Dalawang gabi na kami natutulog dito kina Auntie Flor. Oo, dahil pabugso-bugso paggabi kasi yung malakas na ulan at malakas na hangin. At tumataas na rin konti yung tubig sa may kanal. Kaya mas maigi na gabi na lang kami matulog dito para at least maiwasan ko yung nervyos. Pero itong araw na to, sobrang nakakagulat. Bumuhos na nga ang napakalakas na ulan. At eto na nga, 3 taon na yung nakakaraan simula ng pinakamalakas na naranasan ko na tubig at pinakamataas din. Pero ngayon, isa na namang pinakamataas at napakalakas na tubig ang dumaan sa bagyo sa amin. Tingnan yung loob ng bahay, oh. Bumubulwak yung tubig galing sa loob niyan. Oo, malakas yung tubig sa loob ng bahay. At syempre dito sa labas, nagmistulang ilog na hanggang doon sa may kalsada. So talagang alam na maraming tao ang naapektuhan or nabaha dahil dito. Tuloy-tuloy kasi yung kanyang pag-ulan. Pero sa loob lamang ng 3 oras, sobrang bilis ng pagtaas ng tubig. At eto na nga, eto yung kinatatakutan ko kung ano naging itsura ng loob ng bahay. Nakakapanghinang tignan, pero ito talaga ang literal na nangyayari. Totoo na to. Ito yung mga gamit namin, yung gasol. Ayan, tumaob na kahit may laman pa. Palutang-lutang na sa may tubig. Lagpas tuhod na ang tubig dito sa may labas niya. At hindi ko alam kung gaano kalalim sa loob ng bahay. Itinaas na namin yung ibang gamit, pero tinamaan pa rin yung katre. Ayan, yung mga unan, mga damit namin, basa na rin. Yung ref, hindi ko na alam kung mapapakinabangan pa to. Pero lumubog na rin yung kanyang makina eh. Ito naman sa may sala, yung mga itinaas namin, wala rin. Inabot din ng tubig dahil sobrang taas talaga ng tubig. Hindi ko talaga inaasahan ang pagkakataon na to. Pero ganun pa man, talagang mas nanaisin ko pa ang tubig kaysa ang hangin. Ang tubig kasi may babalikan ka. Yung hangin, pag linipad na yung bahay namin, mas mahirap na yon. Ay, importante, ligtas kami mag-ina. Isa na lang talaga pinagdarasal ko na sana humina na at tumigil na ang bagyong to. Ay, ingat din po kayo.